Matapos ang isang linggong halos walang humpay na pambobomba at paghahanda ng isang malaking paglusob ng mga tropa ng Israeli Defense Forces sa Lebanon, tuluyan na na naputol ang ulo ng militanteng Hezbollah. Mismong ang mga official channel ng rebeldeng grupo ang nagkumpirma sa pagkasawi nitong Sabado ng kanilang leader, ang mailap na si Hassan Nasrallah. Habang nagbubunyi ang Israel at maging ang mga faksyon ng Arab world sa Syria dahil sa pagkakautas ng ulo ng pinakaorganisadong rebel army sa mundo, mas lumala pa ang agam-agam ng mga international security observers at world leaders. Tiyak na gaganti ang anumang natitira sa Shiite political at military movement na tuta ng Iran. Pero ang tanong, matatapos na kaya ang perwisyo na dala ng grupo sa Israel? Ano ang implikasyon ng pagkakalansag ng liderato ng Hezbollah sa kalagayang pangseguridad ng Israel? Hahayaan na lang ba ng Iran na tuluyang magunaw ang kanyang pinakaiingatan na proxy laban sa Jewish state? Yan at iba pang katanungan, aalamin natin sa kwentong ito. Ikasiyam sa sampung magkakapatid, si Nasrallah ay ipinanganak sa isang baryo sa Beirut noong August thirty-one, nineteen sixty. Mula sa isang simpleng pamilyang Shia na nagtitinda ng mga gulay at prutas sa coastal city ng Tyre, si Nasrallah ay nag-aral sa isang Islamic school bago lumipat sa isang public school ng isang komunidad ng mga Kristiyano. Nang sumiklab ang Lebanese Civil War noong nineteen seventy-five, kabilang ang pamilya ni Nasrallah sa mga lumikas patungo sa Tyre. Ang masalimuot na yugto na ito ng kasaysayan ng Lebanon ang huhubog sa kamalayan at kapalaran ni Nasrallah. Matapos sumapi sa isang maliit na Shia group na tinatawag na Amal Movement, nag-aral naman si Nasrallah sa seminaryo ng Iraqi cleric na si Muhammad Bakir al-Sadir sa Iraq. Pero di nagtagal ang kanyang pamamalagi sa Iraq dahil tinugis ang kanyang mga kasamahan ni Saddam Hussein nang maging leader ng Sunni Ba'ath Party ang Iraqi dictator. Noong nineteen eighty-two, sinalakay ng Israel ang Lebanon kasabay ng kasagsagan ng Lebanese Civil War. Sa puntong ito sumampa si Nasrallah sa grupong tinatawag na Hezbollah na ang ibig sabihin ay Partido ng Diyos. Habang nakikidigma ang Hezbollah sa Israel, nagpatuloy naman sa kanyang religious study sa Iran si Nasrallah. Sinasabing sa mga pag-aaral na ito, nailatag niya ang malalim na ugnayan ng partido at ng Iran partikular na ang security apparatus ng Islamic Republic. Unti-unti ang pag-angat ng responsibilidad ni Nasrallah hanggang siya ay itinuro na mamuno sa grupo bilang kapalit sa utak ng partido na si Abbas Musawi nang mapaslang ang huli sa isang Israeli airstrike noong nineteen ninety-two. Sa kanyang mahigit tatlong dekada na pagtimon sa Partido ng Diyos, napalawak ni Nasrallah ang kapabilidad nito. Nagkaroon ng malalakas na mga missile at rocket ang grupo na kayang umabot sa buong Israel. Ipinagmalaki rin na sa panahon ni Nasrallah, ang kanyang grupo ay may hukbo na hindi bababa sa one hundred thousand na mga armado. Nang sumiklab ang kaguluhan sa Gaza, isa ang grupo ni Nasrallah sa mga pangkat ng binansagang Axis of Resistance o mga tuta ng Iran na nagpahayag ng pagdamay sa Hamas sa pamamagitan ng pag-atake sa Israel. Ang mga aksyong ito ng Hezbollah ay humantong na nga sa pinakamalaking opensiba ng I D F sa Lebanon mula noong nineteen eighty-two. Kasabay ng kumpirmasyon ng Israel sa pagkakapaslang kay Nasrallah, nagpahayag din ng dalamhati ang mga tagasunod at kaalyado ng Hezbollah leader. Sa pag-atake nitong mga nakaraang araw na tuluyang umubos sa leadership ng militanteng grupo, tila nabunutan ng tinik ang Israel. Nawala na sa sandaling ito ang perwisyo mula sa hilagang hangganan ng bansa. Makakahinga na rin ng maluwag at makabalik sa kani-kanilang mga tahanan ang mga Israeli na naninirahan malapit sa border na una nang lumikas nang magsimula ang pukulan ng rocket fire ng I D F at Hezbollah. Ang tanong ngayon, paano nalansag ng Israel ang pinakamalaking non-state armed forces sa mundo? Marami ang naniniwala na sadyang hindi kaya ng Hezbollah ang kapabilidad ng Israel sa larangan ng pakikidigma. Bago pa ang nakakawindang na airstrike sa Beirut, pinaniniwalaang napilayan na ng Israel ang Party of God nang isagawa ang mala James Bond na pagpapasabog ng mga pager at walkie-talkie ng grupo. Ang operasyong ito ay naglikha ng takot at agam-agam sa mga lider ng Hezbollah. Kaya di na sila nakaisip ng tamang diskarte nang sinimulan ng Israel ang pambobomba sa Lebanon. Parang nangapa sa dilim at panganib ang mga lider ng grupo kaya di sila nakapagplano ng maayos. Sa pagbagsak ng komunikasyon, di na rin nakasibat mula sa kani-kanilang mga bunker sa Beirut si Nasrallah at iba pang mga lider. Kaya naging tila sitting duck na lamang sila nang dumadagundong ang mga bomba ng I D F. Matapos inanunsyo ng Hezbollah ang malagim na sinapit ni Nasrallah, bumuhos ang pakikiramay ng mga kaalyado nito sa Middle East. Kabilang sa nagpahayag ng pakikiramay ang mga lider ng Hamas at maging ang Iraqi Shiite cleric ni si Al-Sadr.
Sa panig ng Iran, inamin ni Grand Ayatollah Ali Khamenei na isang malaking kawalan ang sinapit ni Nasrallah. Pero aniya, isa lamang ang Hezbollah sa mga grupong lalaban sa Israel. Magpapatuloy umano ang kanilang pakikibaka. Sa panig ng Israel, di pa tapos ang laban. Ito'y kahit pa mukhang nalansag na ng mga Hudyo ang command and control structure ng kanilang mortal na kaaway sa Hilaga. Di naman dumating ang kinatatakutang resbak ng Hezbollah. Walang daluyong ng mga ballistic at cruise missiles o kahit mga rocket man lamang mula sa Lebanon, maliban sa kakarampot na nasangga naman ng Iron Dome. Paniwala ng mga eksperto, epektibo ang naging precision strike ng Israel sa mga gusali at pasilidad na umano'y imbakan ng mga missile at rocket ng militanteng grupo. Ngunit nagbabala ang mga eksperto na di dapat magpakampante ang Israel. Gagawa at gagawa ng paraan ang anumang naiwan ng Hezbollah upang makaganti man lamang sa sinapit ng kanilang leader at mga commanders. Lalo na ang di pa natutunton at posibleng intact pa na mahigit isang libong precision-guided at long-range missiles ng grupo. Maari pa itong makasyapol ng tinatawag na knockout blow laban sa Israel. Kahit na wala na si Nasrallah, ay may mga magagaling na commander ang militanteng grupo na maaaring pumalit para mamuno. Mas pinangangambahan ngayon kung ano ang susunod na hakbang ng numero unong amo ng Shiite group upang isalba ang kanyang reputasyon sa harap ng dagok na sinapit ng Partido ng Diyos. Kung totoong nautas na talaga si Nasrallah, maaaring direktang pamunuan ng Iran ang Hezbollah sa pamamagitan ng Islamic Revolutionary Guard Corps. Ang I R C G ang pinakamakapangyarihan sa mga sangay ng Iranian Security Apparatus. Pangunahing gawain ng grupong ito ang pagbuo, pag-armas at pagsanay ng mga grupo tulad ng Hezbollah upang ipain laban sa mga kaaway ng Iran. Bago ang pagtatangka sa buhay ng militant leader, ipinagkibit balikat lang ng Iran ang operasyon ng Israel. Ani Khamenei, kaya ng Hezbollah na depensahan ang sarili laban sa mga kaaway. Ngunit sa nangyari sa militia leader, posible umano na magbago ang posisyon ng Iran. Ito'y matapos mariing kinundina ng Iranian Embassy sa Beirut ang sinapit ni Nasrallah. Kasabay nito, nagbabala ang Tehran na kailangang managot ang Israel. Tinawag din ng Iran ang insidente na isang matinding eskalasyon o pagpapalala sa sitwasyon. Para sa security analyst na si Trita Parsi ng Washington-based na Quincy Institute, Wala nang dahilan na di manghimasok ang Iran kung totoong nasawi nga si Nasrallah. Ito'y mas lalo na kung totoo ang report na kabilang sa nasawi kasama ni Nasrallah ang isang mataas na opisyal ng I R G C. Kasabay nito, mahigpit na nagbabala si U S Defense Chief Lloyd Austin na didepensahan ng Amerika ang Israel laban sa Iran at sa mga proxies nito. Nabatid na lumampas na sa isang libo ang nasasawi sa patuloy na airstrike ng Israel sa Beirut at mga karatig na lugar.